Nakaka-proud si Sofronio Vasquez dahil siya ang kauna-unahang Pilipino at the same time first in Asia to win The Voice USA Season 26. Kaya naman ang lahat ng mga Pilipino ay very proud sa kanya. Kaya naman sa pag-uwi niya sa Pilipinas ay may mga grand welcome sa kanya ang dating sinalihan niyang The Voice sa It's Showtime. Hindi lamang yon, pati ang mga kababayan natin ay nagbigay pugay sa kanya. Kaya naman sa kanyang pag-uwi, pati ang ating presidente at First Lady ay nagkaroon ng courtesy call sa Malacanang para bigyan ng pugay at pasasalamat itong si Sofronio. Kaya naman laki ang tuwa niya at the same time naiiyak siya sa opportunity na iyon. Ating alamin ang buong kwento. Alam niyo ba na bago maging champion si Sofronio Vasquez ay nag-aral siya ng dentistry in college at sinasabi ng magulang niya, having a beautiful profession was key to achieving a great future. Kaya lamang sinasabi nga ni Sofronio na God gave him the gift of voice. Kaya naman ini-improve niya ang kanyang talent at sumali nga siya sa mga singing contest dito sa Pilipinas. Ganon din sa It's Showtime kung saan ay meron silang show na The Voice Philippines. Kahit hindi siya nanalo sa The Voice Philippines ay pinagpatuloy pa rin ni Sofronio ang kanyang pangarap at sinasabi niya pagdating ng araw ay matutupad niya rin ito. Kaya naman sa kanyang pagsali sa The Voice USA ay malaking pasasalamat niya sa kanyang coach na si Michael Bublé sa kanyang pag-alaga at sa kanyang pagiging mentor sa kanya. Dahil sa kanyang sipag at tiyaga at determinasyon, pinagpatuloy niya ang kanyang pangarap. Kaya naman, he is making history. Siya ang kauna-unahang Asia and first Filipino to win a top US singing competition sa The Voice USA. Ayon pa sa kanya, sinabi niyang advice, believe that you can and manifest it with your whole heart. His passion, faith, and resilience make him worthy inspiration to all Filipinos. Sa kanyang pag-uwi sa Pilipinas ay nagbigay pugay din sa kanya ang It's Showtime at binigyan siya ng grand homecoming kung saan siya ay napaiyak dito.
Siyempre naman, very proud sa kanyang It's Showtime host na si Vice Ganda at ganun din ang mga members nito dahil nga sa karangalang binigay ni Sofronio. Siyempre, lahat ng mga Pilipino ay masaya sa karangalang binigay ni Sofronio sa bansa. At ang higit na masaya ay ang ating presidente at ganun din ang First Lady kung saan ay nagkaroon ng courtesy call sa Malacanang at invited nga ang ating champion. Tuwang-tuwa si Sofronio nang makarating siya sa Malacanang at naiiyak siya. Pero mas natutuwa at very proud sa kanya ang ating presidenteng Bongbong Marcos at ang kanyang may bahay na si First Lady Liza Araneta Marcos dahil sa karangalang binigay niya sa bansa. Kitang-kita naman ang kagalakan sa ating presidente dahil sinasabi niya nagbigay ito ng history hindi lamang sa Pilipinas kundi sa Asia. Dahil si Sofronio ang kauna-unahang Pilipino at the same time Asia na magwagi sa The Voice USA. Siyempre, hinandugan din ni Sofronio Vasquez ang ating Presidenteng Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos ng kanyang winning piece, A Million Dreams sa Malacanang. Habang umaawit si Sofronio ay makikita kay First Lady Liza Marcos turned emotional while Sofronio Vasquez was singing his winning piece, A Million Dreams at Malacanang. At si President Ferdinand Bongbong Marcos naman ay napapatulala habang pinapakinggan niyang umaawit si Sofronio. Kaya naman after ng song ay niyakap siya ng ating presidente, ganun din si First Lady Liza. Kaya sabi ng ating mga netizens ay deserve naman talaga ni Sofronio na bigyan siya ng courtesy call sa Malacanang dahil sa karangalang binigay niya sa bansa. Kaya naman tuwang-tuwa din si Sofronio dahil sa pagbibigay sa kanya ng courtesy call ng ating presidente. Dahil proud na proud sa kanya ang ating mahal na Pangulo at First Lady. At syempre, masaya rin binahagi ni Sofronio na marami na siyang mga contracts sa susunod at very busy na siya. For sure, magbibigay na naman siya ng karangalan sa ating bansa. Hanggang sa muli, bye!